Hi everyone! At alam kong tuwang-tuwa kayo mga mami na tulad ko dahil nga bukas ay Saturday. Kaya lang ako, magiging busy ako ng Saturday and Sunday dahil nga exam ng aking mga anak sa Monday until Wednesday, so magiging busy tayo sa pagre-review sa kanila. Gabi pa nga lang ay ready ko na yung kanilang mga isusuot na PE uniform at paggising ko nga ay gumising na rin si Kuya. Inagahan ko lang talaga ngayon dahil nga itong mga bag kasi nila ay hindi ko pa naaayos kagabi. Kaya eto, gumising ako ng maaga para ayusin yung mga gamit nila. At habang nag-aayos nga ako ng mga gamit nila, iniisip ko kung ano na naman yung lulutuin kong breakfast nila. Tinatanong ko nga si Kuya kung anong gusto niyang ulam. Alam niyo naman kung anong sagot niyan. Alam kong egg na naman dahil nga favorite niya yun, kahit araw-araw pa na egg ay hindi-hindi sila magsasawa. Kaya nga sabi ko sa kanila, malapit na siguro tayo tubuan ng pakpak. Nagpainit na nga lang din ako dito ng tubig na pangligo nila at dahil nga malamig yung tubig kapag umaga. Tapos nagluto na lang din ako ng breakfast nila at si Kuya naman habang inaantay niya ako ay nagdo-drawing muna siya. Pinaliguan ko na nga pala sila at binihisan at dahil nga kung dalawa silang nasa CR ay talaga namang aabutin ng isang oras talaga yung pagligo nila. Para mapabilis, pinaliguan ko na lang silang dalawa. Kaya eto, pagkatapos nilang bihisan, kumain na sila at nagluto lang ako ng miswa na may patola at may sahog na chicken. O yan, para naman maiba yung pagkain nila sa morning. At nag-prepare na din ako ng kanilang mga snacks. May activity kasi sila sa school nila ngayon, kaya ayan, gumawa ako ng candle with handle dahil maglalight sila ng candle at magbibigay sila ng flowers kay Mama Mary at dahil nga birthday niya. Kaya ayun, umaga pa lang ay kumuha na ako ng mga bulaklak dito sa may mga halaman ko para meron naman silang maibigay na maayos kay Mama Mary. At dahil nga nandito na yung sundo nila, aalis na sila at pupunta na sila ng school. So ayun lang, maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Bye-bye!